Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so sarado na po yung ating beloved Corniche, kaya back to basic na naman po tayo. Okay, so biyahe muna tayo at yung destination natin is Al Khor. Okay, balik tayo guys sa ating fishing spot doon sa Purple Island. So, mangbakuko muna tayo. So, pero hindi lang naman bakuko guys yung mga nakukuha natin dito. Minsan nakakachamba tayo guys ng mga Shaham, Paskar, Kamur. Okay, may mga, yung mga ibang tropa nga nakakadali ng mga barakuda, may king, may queen. So, i-share ko lang to sa inyo guys yung itong fishing spot na to para at least may option pa rin kayo. Kahit sarado na yung Corniche natin, may mga ibang option ba kayo na pwede nyo puntahan para sa inyong mga fishing adventures guys. Alam ko yung pag-fishing na to is parang drugs lang ba? Once na ma-hook ka na, ang hirap na guys makawala. Oh my. <laughs> Kaya nung isinarado na yung Corniche, alam ko marami sa inyo yung mga parang nalungkot. Okay? So, pero huwag kayong malungkot guys, kasi ang dami nating option at mga fishing spot pa na i-share ko sa inyo guys dito sa Qatar. Okay? So, yung pupuntahan natin ngayon is isa pa lang to sa mga fishing spot natin. So, I hope na stay tuned na kayo palagi guys sa ating YouTube channel. Pakisupport na lang guys ng ating channel na to. Okay? At dito ko ipopost yung mga upload natin tungkol sa mga fishing spot na pupuntahan natin dito. Okay? So, sa ngayon, solo muna ako kasi nga si Kuya at saka si Ricky ay may mga trabaho pa, may mga obligasyon pa sila.
Pero mamaya-maya sunod ka sa atin. So andito na tayo guys sa Al Khor. Hindi lang ako makakahawak ng cellphone ko kasi nga delikado, baka mapicturan tayo. Laki din ng multa. Parang nahuli ka lang ni Baba sa Corniche. <laughs> Alright, so shout out pala sa lahat ng mga tropa natin, mga kapwa angler natin. Okay? Shout out sa inyong lahat. At kung pwede lang, iwas-iwas na muna tayo sa Corniche guys. Mahirap na yung matsambahan tayo. So, pang isang buwan na budget na yun ng pamilya natin guys kapag mahuli tayo. Okay? So, stay tuned at I hope guys na makachamba tayo para at least maipakita ko sa inyo yung kagandahan ng fishing spot na to. Alright? Okay guys, so ito na, pag makita nyo itong Bin Ghanam Island na signboard, A Flower Each Spring Program Camp, pasok na po tayo dito guys. Okay? So ito guys yung way papuntang Purple Island. So dito tayo pakaliwa. Okay? So guys, ayan. Dito, public beach to guys. So dito, ang ganda din mag-crabbing dito. Okay? Pero tayo, doon pa rin tayo sa looban. Okay guys, so andito na po tayo sa ating fishing spot dito sa Purple Island. Yun nga lang, medyo mahangin pa rin. Pero ayos lang. Walang malakas na hangin sa adik na angler. Alright.
So ito po yung spot natin guys. Kaya lang, ngayon, nilagyan nila ng bakod dito. Noon open pa yan eh. Kahit hanggang doon kayo magpwesto sana oh. Pero ngayon nilagyan na ng bakod. So dito lang talaga pwede maka-fishing oh. Okay guys, so nagsuot na po tayo ng ating wedding suit. Kasi nga nakalimutan natin magbaon ng short, eh maglulusong pala tayo. <laughs> So ito, suot na tayo natin to. Okay? So doon tayo punta. Doon na tayo banda oh. Tapos makahagis tayo doon. Makapampakuko tayo. Okay? Pero ang pinakamasama nito, hindi ko pala na-on ang video kanina. Oh my God. Pero ayos guys, kung paano nakaisa na tayo. Okay? Tapos ganda ng isda na to. Kaisa na tayo guys. Yun ang talaga ang pangit guys. Kasi yung ipinunta natin talaga dito sa Purple Island para ma-share ko sana sa inyo ang fishing spot nito. At syempre, mas maganda kapag na-share natin ang spot na to, kailangan talaga may huli. Anak ng <laughs> hindi ko na-on kanina yung video kasi nga lumipat tayo.
Muna tayo doon sa may kabila. Lumipat tayo dito sa may bandang gitna. Hindi ko pala na-play. Oh my God. <laughs> Yes. Pero sige lang, baka makaisa pa tayo. Okay? Okay. Ito yung ano guys, parang bisugo. Pero silver siya. Pero good size guys. Okay. Okay, guys. Yes! Dinaanan na tayo ng mga bagyong hangin guys. Na-bless tayo. So guys, Ito, may mga parating tayo na tropa oh. Kasi andun pa sila, nag-wave na sa akin eh. Ewan ko, kilala nila tayo, napakalayo pa eh. <laughs> Ayan oh. Ayan sila. Sino mo yun? Shh. Keep quiet. Okay? May mga bisita tayo. Huwag kang maingay dyan. <laughs> Okay? Sino kaya mga yan? Ayan yung mga kumakaway sa atin kanina dito. Si Chito at saka si misis niya. Si Dory. <laughs> So ayan. Ayun sila. <sighs> Okay. So, pataas na yung tubig guys. Sayang. Dapat sana kanina pa tayo nagpwesto dito nung ano pa lang. Pero okay lang kahit papaano guys, nakatatlo na tayo. Okay. Dalawang siya at saka yung parang bisugo na type. Ito, baka makadagdag tayo ulit. Alright. Nakawala na sana yung isda guys. Buti dinampot ko pa. <laughs> Okay guys, sumunod pa sa atin dito guys yung mga, siyempre yung mga solid na mga happy people natin. Siyempre yung mag-asawa. <laughs> Si Ma'am Dory at saka si Idol Chito.
Namiss ko to eh.
Bumabagyo man. Ayos lang brad, ayos lang.
Oo, ito to eh.
<laughs> So
Tagal ko din nakikita to eh. Unang kasama natin yan dyan, no?
<laughs> Okay.
Laki ng huli namin dyan dati.
Oh, yung paskar natin.
Oo.
Hindi, ang ganda sana kanina. Plano ko sana kanina. Lusungin ko ulit eh kasi kitang-kita talaga yung sandbar.
Oo, sandbar kanina.
Ay lang, wala akong baon ng mga short o ano.
Ah, yun lang. Tsaka malamig, Brad.
Sus. Oo, oh, ano pa kalamig, hindi pa ko pa kakayanin.
Pag ano, Brad, pag medyo mainit na, punta tayo ulit.
Siguro mga next month.
Oo.
Oo.
Kasama ko nga si Eugene eh. Malapit lang siya.
Hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So kahit papaano guys, na-bless naman tayo ngayong araw. Okay? Nakadalawang siyaham po tayo. Okay? So sa mga gusto guys na mahingi yung location ng fishing spot na to, so ilagay ko lang dito guys sa link dito sa video natin. Okay? So nakakalungkot man na sinarado na yung Corniche. So ito, maobliga naman ulit ako guys na mag-ikot-ikot kung saan naman na yung mga fishing spot na mga previous fishing spot natin para ma-share ko sa inyo guys. Okay? So stay tuned lang po tayo palagi sa ating YouTube channel. Okay? So hanggang dito lang guys. Okay? So don't forget, spread love, always be happy, and enjoy fishing.